So, hello guys. So, ayan. So, ipapakita po ng inyong Bugsbunny Mangyan ang bunga ng lansones. So, ayan. Hinog na po yan guys. Oh. So, ang baba lang po ng puno niyan. Ayan. So, ayan po guys. Ayan. So, ang dami po ng bunga. Hinog na siya. Ayan. So, ayan. Oh, ang dami. Ang dami niyang bunga. Ayan. So, ayan. Punta din po tayo sa isang puno. Ayan. Eri naman ho ay walang bunga. So, ito. So, punta po tayo dito. Ayan. So, ayan. Ang dami ng bunga guys. Oh. Ayan. Ang dami. Ayan. So, ayan guys. Oh. Maaabot lang. Oh. Ayan. So, ayan guys. Ang dami. Ayan. Ang dami siya guys. Pero guys, ayun oh, namamatak lang oh. So, yung iba ay bulok. Ayan. So, ayan guys. Ayun, ang bunga, ang dami. Ayan. Ayan guys. Ang dami po ng bunga, hinog na. Ayan. So, ayan, pitas-pitas na guys. Ayan. So, medyo hilawin pa pala. Ayan. Ang ganda niya. Ayan, ang dami. Hanggang taas pa yan guys. So, natutuwa po ang inyong Bugsbunny Mangyan. Kaya nga po ating binibidyo. Ayan. So, ayan. Sa tabi lamang po ito ng kalsada. Ayan. So, pipitasin na po yan makalawa at dahil hinog na hinog. Ayan. Nakakatuwa. Tapos ayun, ang isang puno. Ang dami rin ng bunga. Ayan. Ayan. Oh. Tingnan niyo po guys. Oh. Oh. Ayan. So sana suportahan niyo po ang inyong Bugsbunny Mangyan. Ayan. Ang dami.